Hello everyone! Welcome back sa ating kitchen! Ito po, mayroon tayong napakasarap na saging na saba na ginawa natin na banana crunch. Yan, at kita nyo naman kung gaano kasarap ating recipe. Mm. Yan, kailangan natin ng saging na saba. Yan, sa magkatanong, kung pwede po yung ibang klase ng saging, hindi po. Kailangan po ay saging na saba at dapat hindi pa po siya yung sobrang hinog. Yan, yung tamang-tama lang po ang pagkahinog ng ating saging na gagawin para sa ating banana crunch. Yan, balatan natin at syempre hatiin po natin. So, nadepende po sa inyo. Para sa akin, hinati ko po sa gitna. Yan, hatiin sa gitna at atin pong lalagyan ng, yan, tusukin po natin ng barbecue stick. So, yung iba, gusto nila yung hati-hatiin lang po ng pabilog. Yan. So, nadepende po sa inyo kung ano yung gusto nyong style sa paghati-hati ng saging. Yan. So, hat-, tusukin natin ng ganyan. Then, mag-prepare po tayo ng one and a half cup of flour. Yan. Then, lagyan natin ng cornstarch, one half cup. Lagyan ng powdered milk, three tablespoons. At salt. Yan, one teaspoon of salt. Then, one cup of sugar. Yan, ang ating ingredients. Of course, mix well. So, yan ang ating ingredients. Then, magdagdag tayo ng one and a half cup of water. At, siyempre, ang paglagay ng tubig ay dahan-dahan lamang hanggang sa ma-achieve natin yung right consistency ng ating butter mixture para sa ating banana crunch. Then, maglagay tayo ng one half cup of condensed milk. Yan. Nakapagdagdag ito ng linamnam para sa ating banana crunch. Yan. Ito naman po ay optional kung ayaw nyo pong maglagay ng condensed milk, it's okay lang po. Yan. So, mas masarap din naman kasi pag may condensed milk. Then, mag-add tayo ng one teaspoon of vanilla. Mix well hanggang sa ma-achieve natin yung right consistency ng ating butter mixture para sa ating banana crunch. Yan. Ganyan po dapat kalapot. Yan. Hindi po siya yung masyadong watery. Then, natin, ikot natin dito sa ginawa nating butter, yung ating mga, uh, saging na tinusok sa barbecue stick.
At yan, meron tayong inihanda na breadcrumbs. So after nating ma-coat dito sa ating butter mixture, ang ating banana, yan. Lagay mo natin dito sa breadcrumbs. Yan, ipagulong natin ng ganyan para dumikit yung mga breadcrumbs. Gawin natin ito hanggang sa malagyan po natin lahat-lahat. Yan. Same procedure lang po ang ating gagawin. Yan. So, nadepende po na kung gaano natin mas, mas comfortable lagyan ng ating mga banana. Yan. Sa akin po ay ginanyan ko po yung pagkakalagay. Then, yan. Ready for frying. So, mag-prepare tayo ng mantika sa ating kawali. Yan. At siyempre, mainit na yung mantika. At saka ilagay natin ng ating mga saging. So, sa mga nagbabalak mag-business ng ganitong banana crunch, suggestion lang, dapat makamura po tayo ng pagbili ng saging. Dapat meron tayong direct supplier o makahanap tayo ng mas mura na bilihan ng saging at yung dapat hindi po siya yung masyadong hinog na hinog kasi pag mahinog na, madali po siya maka-absorb o makapenetrate ng oil pag piniprito. So yan, pwedeng pwede po talaga ito nating pagkakakitaan. Yan. So, sana po nag-enjoy kayo sa ating recipe para sa araw na ito. Maraming salamat!
Mm. Sarap. Mm.